Tayo po ay manghahalaw ng sitaw. Yung mga tira po, oh. Ngayon po ay mataas ang presyo kahit po masasama. Yung dating reject natin, halos mabenta pa po. Ay kukuhain ko, sayang, at gawa po ng bukas ay araw ng Sabado. Ara, palengke di, oh, araw ng palengke. Oh. Yung ganito po ay nabibenta pa. Dati ay reject to. Pero sa taas po ng presyo, walang mapangit. Oh. Walang mapangit na kalakal ngayon. Kung po kayo mag, uh, mga nagsapalengke, yan, masusubukan po ninyo. Ang taas na, ang pangit pa. Oh, ayan, maganda rin po. Gawa po ng galing sa ating. Oh. Kadal tayo isang kilo pa. Ah. Pwede rin pandagdag. Pag tayo maka isang kilo. Ito po yung ating sitaw. Ito po ay bumagsak ng bumagyo. Ay hindi ko na lang ho na-i-vlog. Oh. Bumagsak na. Hmm. Pero ito po may ano na. May singit na ho tayo ditong ano, pipino. Minsan pa nga po ganito ang mataas ang presyo. Oh. Yung ba mga tira-tira. Diswerte natin kung bungalan, ang tawag niyo, yung baguhan. Makadali tayo isang kilo. Adi po ba't ayos din. seventy-five to one hundred po naman ang parang ng sitaw ngayon. Pagdating po sa syudad ay doble, one fifty, one eighty.
Kaya po natin isang kilo. Uh. Mahigit na ho rin kalahati. Dami po ng uwak. Ya, ito pa po ang ating harvestin. No? Mm. Lulubog, lilitaw, ang buwan at araw patuloy na idadaloy ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, ito'y hindi magbabago. Na, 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 naging laan sa'yo.
Minamahal kita, di ko malimutan ang iyong mga larawan. Malapit, malayo man, nang ikaw lang ang ibigin. Lagi kang pangarap sa tuwina. Laman, ikaw ang laman ng isip. Parang ikaw ang kasama hanggang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan, araw, patuloy na lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, ito'y hindi magbabago. Mm. Minamahal kita. Pasok po na one kilo. Isang gugumi. Panalo. Oh. Ayos po. Inaremonhan po natin. Oh. Abay, ayos din. May green pambaon po.